Kaya ang mga school, ang mga turo ng school, puro plano ang mga yan. Puro plano ang mga yan. Ano ba yung greatest motivation, the best motivation na meron sa'yo? Ikaw mismo, ano yung greatest motivator na meron sa'yo? Kung gusto mong malaman yan, mahalagang tapusin mo ang buong bidyong to. Ano yung hindi mo dapat katakutan? Ano yung kailangan mong gamitin ng gamitin? Nasa iyo na to, hindi mo lang alam. Kasi wala nagsasabi sa'yo eh. Pwes ako na. Ako na ang magsasabi sa'yo. Makinig po tayong maigi. Itutok niyo po na maigi ang mga speaker. Babanggitin ko po ang pinaka the best, the greatest motivator na meron sa'yo. So nga pala, baka may hindi pa nakakilala sa akin dyan. Ako nga po pala uli, si Darzel Robles. Isa po akong entrepreneur, isa po akong negosyante, at may 5 taon na po akong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Ano nga ba ang greatest motivator para sa ating lahat ng tao? Nagagawa mo na to, hindi mo lang alam. Pero bago ko umpisahan yan, let me tell you a story. Way back 2019, napapansin ko sa lahat ng mga tao, ito yung dinidikta ng mundo, na kada may gagawin ka, kailangan mong iplano ng maigi. At ito na nga, nung ako'y bago magnegosyo, bago ko umpisahan yung pinakaunang negosyo ko, ang nangyari sa akin yan, nagplano ako nagplano, at yun ang problema. Yan planong yan. Masaklap ang plano, sinasabi ko sa'yo, masaklap yan. Kaya ang mga school, ang mga turo ng school, puro plano ang mga yan. Hindi talaga uubra kung puro ka lang ang plano. Kasi ang mangyayari niyan, kakaplano mo ng kakaplano, puro negative. Iiwasan mo yung mga pagkakamali niyan. Kaya ka nga nagpaplano eh. Iiwasan mo yung pagkakamali. So sa kakaplano ko ng kakaplano dati, way back 2019, laging binubulong sa akin ng utak ko, iwasan mo yung mga pagkakamali na yan. At yun ang masaklap. Nung iniwasan ko yung mga failure na yan, pambihira, hindi ako naabante. Hindi ako nagpo-progress. Ang mangyayari, mabo-burn out ka niyan. Kaya ang ginawa ko niyan, simula 2020 hanggang ngayong taon ito, kung may gagawin man ako, hindi na ako magpaplano. Kikilusan ko na lang. Pero yung risk, mababa lang. Kung sakali magkamali, maliit lang yung risk. Wala nang plano. Execute agad, kilos agad. Kasi ang pinaka-greatest motivator natin ay ang progress. Progreso. Progress ang pinaka the best motivator sa lahat ng tao. Progress is the best, the greatest motivator. At lason ang plano. Sa usapang motivation, ang sumisira dyan yung kakaplano mo. Plano ka ng plano. Wala ka ng ibang maiisip dyan kundi yung mga negatibong mangyayari sa'yo. Kasi kaya ka nga nagpaplano kasi iniiwasan mo yung mga negative na mangyayari. Mali yun. Sa totoong buhay, kahit anong plano mo dyan, may hindi magandang mangyayari dyan. Kaya anong saysay ng plano-plano na yan? Mga plano sa mga balak mong gawin. Wala talaga yan. Sa kabilang banda naman yan, sa usapang progress, yung magpo-progress ka na agad, kikilusan mo na agad. So pag kumilos ka na agad, nag-execute ka na agad, progreso, susunod agad yan. Kasi sinasabi ko nga sa inyo, progress is the best motivator. Kasi para sa akin, pinaniniwalaan ko Mabigo ka man o magtagumpay, progreso pa rin yan. Kaya ibabaon ko sa inyo ngayon, mali ang mga plano-planong yan. Walang kwenta yan. Kasi ang gagawin mo dyan, motivated ka. Uunahin mo yung plano. At kakaplano mo ng kakaplanong yan, hindi ka na magiging motivated. Nakakawalang gana yung mga plano-planong yan. Sa mga utak negosyante dyan, inaanyayahan ko kayo ngayon pa lang. Kahit kulang-kulang pa tayo, aksyonan na natin yan. Kilos agad. Walang plano, mali o tama, progreso yan para sa akin. Kabiguan, tagumpay, para sa akin, progreso yan. Progress po ang pinaka-greatest motivator ng lahat ng tao. Kaya paano mo magagawa yan kung magpaplano ka? Kung hindi mo kikilusan agad, yung planong yan, uubusin niya ng enerhiya mo. Kaya ngayon pa lang, paganahin nyo po. Sanayin nyo ang sarili nyo. Tagumpay man o hindi tayo, progress po yan. At progress po ang nagpapagana sa atin. Progress ang nagpapasipag sa atin. Regardless, kahit anong resulta niyan, walang nakakaperpekto niyan. Kahit ano pang plano mo dyan, kahit ano pang pinaghahandaan mo dyan, kahit anong isip mo dyan, walang taong makakaperpekto ng isa. Walang perpekto agad. May mamimintasan at mamimintasan ka dyan. Maniwala kayo sa akin. Kaya yung mga taong iniidolo nyo, yung mga nagtatagumpay, nagtagumpay sila, hindi sa nagplano sila. Nagtagumpay sila kasi nag-execute agad sila. Kahit kulang-kulang yung mga plano nila, hindi mo talaga mapag-aaralan lahat. Hindi mo marireview lahat. Execution lang talaga. Kulang ka man, handa ka man, kung hindi ka pa ganong ready, kung hindi ka pa ganong prepare, wala na tayong pakialam dyan. Basta ang importante yung decision mo. Yung decision mo, nakikilos ka na kahit kulang-kulang ka pa. Mga kanegosyo ko dyan, huwag kayong matakot sa kabiguan. Yan po ang tunay na hakbang sa tunay na tagumpay. Maniwala kayo sa akin, failure is the way. Sundan mo lahat ng mga tagumpay mong taong idol mo. Kabiguan talaga ang nag-define sa kanila. Kaya kung mapakinggan mo ang mga tagumpay na tao, makakausap mo, yung mga kabiguan talaga yung natatandaan nila eh. Hindi yung tagumpay eh. Wala talaga silang paki sa mga tama nila. Mas motivated sila doon sa mga mali, sa mga kabiguan, kasi yun talaga yung defining moments eh. Sa lahat ng pag-aaral ko, sa lahat ng mga matagumpay na tao, kabiguan talaga. Kaya ikaw, huwag ka matakot sa kabiguan, huwag ka matakot sa kapalpakan. Kasi ako nagsasabi sa inyo mismo, kada palpak mo, kada bigo mo, progreso po yan. Kaya itatak nyo po lagi po sa isipan nyo. Unahan na natin, tahakin na natin yung mga kamalian na yan, yung mga kabiguan na yan, tahakin na natin yan. Paniwala kayo sa akin, darating ang tamang panahon. Yan po ang magde-define sa'yo. Ayos po ba? Malinaw po ba ang usapan natin ngayon? So nga pala ba ano? May gusto lang po akong ialok sa inyo. Isa pong napakagandang serbisyo ko. Pwede ko po kayong turuan. Ito po yung negosyong uusbong taong 2025. Maniwala kayo sa akin. Kung gusto niyo pong makahabol, humabol po kayo ngayon pa lang. Ako lang po ang may alam nito. Tuturuan ko po kayo one-on-one. Basta mag-PM lang po kayo sa akin. Mag-comment lang po kayo sa baba kung gusto niyo pong matutunan. Ito yung negosyong sasabog sa taong 2025. Sumama ka. Mag-PM ka sa akin.
Comment ka na rin, i-share mo na rin to sa mga kaibigan mo. At muli po, maraming maraming salamat po sa lahat po na nanood ng video ko pong ito. At muli po, nalaman nyo na, ngayon alam nyo na, ngayon may bala na kayo. Alam nyo na ang pinaka the best na motivator sa ating lahat ng tao. Lamang na kayo sa iba, maniwala kayo sa akin. At muli po, magpapaalam na po muna ako. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, huwag na huwag mong papakainin. Ciao, bye!